Ipinaaaresto na ng Senado si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at pitong iba pa dahil sa paulit-ulit na hindi pagdalo sa pagdinig kaugnay sa operasyon ng ilegal na POGO sa bansa. Yan ang sentro ng balita ni Denise Osorio.
Naglabas ang Senado ng arrest order ngayong Sabado laban sa suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo o Guo Huaping at sa pitong iba pa para sa hindi pagdalo sa mga naging pagdinig noong July 10 ukol sa pag-imbestiga ng illegal Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Ayon sa warrant na inilabas ng tanggapan ni Senator Risa Hontiveros, iniutos ito dahil sa pagtangging humarap sa mga pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ni Guo, pati na rin ang kanyang pamilya. Dagdag nito, ang kanilang paulit-ulit na di pagdalo ay delaying, impeding at obstructing umano sa investigasyon ukol sa human trafficking, serious illegal detention, torture violations at pisikal na pang-aabuso sa gaming hub. Ang mga iba pang akusado ay ang pamilya ni Guo na sina Sheila Guo, Wesley Leal Guo, Jian Zhong Guo, Seiman Guo, at ang kanyang ina umano na si Wen Yilin. Kasama na rin sina Dennis Cunanan at Nancy Gamo. Kahapon, iniutos na rin ng Court of Appeal sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang mga bank account at ang iba pang mga asset ni Guo at mga iba pang individual. Kasama sa mga pangunahing individual sa petisyon ng AMLC si Mayor Guo at iba pa na pinaghihinalaan ng illegal POGO activities. Ayon sa dokumento ng AMLC na ibinahagi ng opisina ni Senator Sherwin Gatchalian, mayroong 36 na bank account, isang helicopter at maraming sasakyan si Guo. Kabilang ang 90 bank account na nakakalat sa 14 na institusyong pinansyal ang aprobadong i-freeze ng Court of Appeals. Samantala, sa isang post sa official Facebook page ni Guo, isinulat niya bago ang arrest order na isa siyang Filipino at hindi siya nagsisisi sa pagtakbo sa politika. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.